So ngayon mga kabay, no? Load tayo ng bigas. Anim na bigas to mga kabay. Dali natin sa bahay ni Sir. Yan. Hiningal ako mga kabay. Apat nang naari ako. Dalawa na lang. Ito, anim na sako to mga kabay. Apat nang na sa loob. Dalawa na lang ang natira. Whew. Whew. Uh, pinapawisan talaga ako mga kabay sa anim na bigas mga kabay. Mga fifty kilos. Inariya ko. Kasi inariya ni Sir. Kasi hindi niya kaya. Ito pong binigay niya mga kabay, no? Tatlong daan. Okay na yan. Salamat sa iyo, Sir. Pinapawisan talaga ako, Sir, sa anim na bigas mo na fifty kilos. Whew. Grabe. First time kong mag magbuhat ng anim kasako mga kabay na ano, fifty kilos. Nahirapan talaga ako. Okay lang. Kaya ating pasahero mga kabay, no? Dalawa tayo dito. Ayos ito mga bay. Ay, karga mga bay. Kahoy, kahoy. Mga bay, ito po ang ating load. May out, may sakyanan. Tulad gano'n siya. So ngayon mga kabay, no? Ay load tayo na yan. Load tayo. Ayos ba, ayos ba mga kabay? Load tayo ng ano? Kahoy. Puntang Urban tayo mga kabay. Puntang Urban. Si Madam, oh. Ayan. Ayos.